Hello guys, ayan. Good afternoon po sa inyong lahat kasi ngayon ay hapon na dito sa amin. Ngayon po ay araw ng Sabado. So, 4:05 na. So, alam nyo ba guys na <laughs> nangangatal pa ako ngayon? Alam nyo kung bakit? Lumindol dito, alas 4. Ayan, mga 4, 5, lumindol dito sa amin, dito sa Batangas. So, talagang nangingisig pa yung aking mga tuhod at saka ako'y talagang kumakabog yung dibdib, nakakatakot. Ang lakas ng lindol, rinig na rinig ko dito. So, ayan. Ay, nako, ito na nga, habang kakatapos lang ng lindol, ayan, dumating yung ating deliveries dyan sa mga items na ayan, guys. Halo-halo yan. May mga in-order ako dyan na Colgate, mga napkin na Whisper, Modess, Palmolive, mga Efficascent. So, ayan, hinihingal guys ako sa pagbo-voice over kasi nga <laughs> kakatapos lang ng lindol. So, ayan, nakakatakot. So, meron ding mga gamot. At saka mga Efficascent nga, ayan. So, sa kanya ako umorder. Tsaka Diaper, ayan, mga Boy Bawang. So, lahat ng items ay meron siya, guys. So, ayan. So, na-check na nga namin isa-isa ang aking mga in-order na ayan. Na-check ko na. So, medyo matagal din bago namin na-check. So, ayan yan lahat yung ating mga in-order. At doon naman sa dulo ay dumating yung deliveries natin sa dilata. So, inaayos niya at mamaya i-check na rin namin. So, ayan.
Eh, ano bilhin mo? Ha? Ano bilhin mo? Sige, pili ka muna, ha?
Ako, pabili na po ito, Diyos.
Ha?
Diyos.
Diyos? Anong Diyos? Coolers? Anong flavor yan?
Polpol.
Ano?
Polpol.
Anong polpol? Anong polpol?
Yun, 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 yun.
Ito?
Opo.
Polpol to? Ano to?
Polpol.
Polpol. <laughs> Uy, sukli ka pa, polpol. Polpol daw.
Ayan na guys, lahat yung ating deliveries. So, ayan, tambak na ang ating displayin, guys. So, kailangan na nating mag-ayos. Natuwa naman ako dun sa bata. Pulpol daw yung purple. Ayan. So, ayan, dumating yung deliver na natin sa mga dilata. Ay, may sumilip ang pusa. Oh, grabe. So, ayan, willing-willing yung pusa dyan. Pero natutuwa ako dyan sa pusa kasi nga, di ba, marami nga ditong mabait. So, may nakikita naman kami isang beses na napatay niya. So, ayan, malaking bagay din talaga yung may pusa tayo. Kaya lang minsan burara kung saan-saan na sila dumudumi at umiihi. Kaya nabaho. So, ayun guys.
<clears throat> So, ayun na nga, dumating na yung kapatid ko at saka yung asawa niya. So, ayan, tinulungan na kaming mag-display. So, ayan si Manong at Manang. Pinaabot niya sa asawa niya yung kanyang mga deliver, pang-display. So, pagdating niya kasi galing school, ayan, nadatnan niya ako na maraming deliveries. So, ayan na nga guys. Tinulungan niya na, buti na lang at dumating siya kasi nga kailangan ko na talaga ng backup sa pag-aayos ng anong deliveries ko. So, ayun na nga guys, naglagay na rin ako ng mga presyo sa bago nating deliveries. So, kailangan kasi na lagyan ko to ng presyo isa-isa para dahil nga yung POS ko ay hindi pa okay. So, kailangan ko talagang lagyan ng presyo para kahit wala ako, ayan, maano ng kapatid ko ang presyo ng ating mga paninda. So, ako lahat talaga pag wala akong ginagawa, ay nilalagyan ko talaga ito ng presyo. So, ayan, ina-update ko na rin guys sa resibo. So, ayan, naglalagay ako ng presyo sa mga napkin. So, ang aking percent dito sa napkin ay 15%. So, ganun ako magpresyo guys pag sa mga napkin, 15% hanggang 20%. So, ayan, kasi pag ganyang mga product, pwede naman niyang ganon. So, nagte 10% lang ako sa mga fast moving, kagaya ng mga kape, gatas, ng ganyan, swak, mga Milo, ayan, 10% lang ako dyan, mga toothpaste. So, ayan guys. So, ito yung kahalagahan din na nag-a-update tayo ng mga presyo kasi nga minsan may mga paninda na rin na tumaas na, ayan. So, kailangan nating i-update ang ating mga stocks. So, ngayon din ay naglinis din at ko at nag-ayos ng mga paninda namin kasi nga syempre December na, ay January na. So, kailangan malinis lagi ang ating tindahan kasi hindi naman masyadong busy yung ating araw-araw kasi wala nang gaanong namimili lalo na pag mga tanghali. So, ayun. Ako talaga, ayan, pag may deliveries ay sobrang busy. Madaming gawain, kailangan iayos at isalansan. So, natutuwa naman ako guys kasi medyo nakukumpleto ko na yung mga stocks ko dito sa aking mga paninda. So, talagang focus ako. Focus ako dito sa aking tindahan at inaalam ko sadya yung mga kulang-kulang natin para naman yung ating mga customer pag bumili sa atin ay mayroon tayo. At yung mga presyo din natin ay tama lang, kailangan tama lang din, yung hindi naman tayo sobrang taas para naman yung ating mga customer ay bumalik, balik-balik sa atin. At alam nyo guys, dito rin ang pinaka-advantage din namin yung medyo makwento ka, ayan, palangiti sa mga customer. So, ayun, yun yung Nakikita ko din na kaya ka rin babalikan ng ating mga customer ay yung hindi ka suplada. So, konting ano ba, konting lambing sa ating mga customer. Ayan. So, lalo na dito sa amin na halos yung iba kakilala namin. Eh, ay ano, pag sinasabi, halimbawa, yung mga kasamahan na hindi natin gaanong nakikilala, ayan, pag hindi natin nabati ay magtatampo agad. So, ayan, kaya ang gagawin ko na lang talaga, yung diskarte ko na lang ay lahat talaga ng lalapit dito ay kakausapin ko, ngingitian ko, para, kasi minsan meron na rin akong mga kasamahan na hindi ko na rin natatandaan ba yung mukha dahil sa tagal na ba naman na hindi nagkikita, eh, hindi ko na rin ba natatandaan ang mukha kasi merong sobrang, merong ano, merong tumaba, merong pumayat, may gumanda, meron namang mas lalong gumanda, alam niyo yun. Kaya lahat na lang talaga ay aking kinakausap at nginingitian at yun, ina-assist natin ng maayos. So, ayun na lang guys ang aking i-share sa inyo. At salamat po sa inyong panonood. Ingat po tayong lahat. Bye-bye! Sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe.